Ang Estados Unidos ay nagpadala ng karagdagang $800 million na halaga ng mga armas sa Ukraine at plano umanong agad sanayin ng kanilang bansa ang mga Ukrainian troops sa paggamit ng mga nakakatakot na armas na ito. Naniniwala ang mga opisyal ng Pentagon na ang training na gagawin sa labas ng Ukraine ay hindi magtatagal dahil ang Ukrainian military ay mayroon na umanong karanasan sa paggamit ng mga US-made na armas. Sinabi ng isang tagapagsalita ng US Department of Defense na hindi umano magtatagal ang gagawing pagsasanay sa mga Ukrainian military instructors sa mga bagong howitzer artillery systems na ipapadala ng Amerika. Sinabi ni John Kirby na ang Estados Unidos ay magbibigay ng mga 155mm howitzers at 40,000 mga ammunitions at idinagdag niya na ang Ukrainian military ay mayroon ng karanasan sa paggamit ng 152mm na variant. Kinumpirma rin ng Pentagon na ang pinakabagong military assistance mula sa Estados Unidos ay nagsimula ng dumating sa Ukraine noong mga nakaraang araw. Ang $800 million na halaga na security assistance para sa Ukraine ay kinabibilangan ng mga howitzer artillery systems, 40,000 artillery rounds, armored personnel vehicles at iba pang mga armas. Kasama rin dito ang mga Switchblade drones, karagdagang Javelin anti-tank missiles at armored personnel carriers. Iniulat din na aabot sa limang mga flight shipments mula sa nasabing assistance package ang pinaniniwalaang dumating na sa Europa. Sa isang press briefing, sinabi ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby na inaasahan ng Defense Department na magsisimula ng sanayin ng kanilang mga personnel ang mga Ukrainian trainers sa labas ng Ukraine kung paano gamitin ang mga US-made na howitzers.
Pagkatapos, ang mga Ukrainian trainer ay babalik sa Ukraine at sasanayin nila ang kanilang mga sundalo. Sa pagpupulong, sinabi ni Kirby na ang Ukrainian military ay hindi sanay sa paggamit ng mga American howitzers, ngunit alam nila kung paano gumamit ng artillery at naniniwala sila na hindi na mangangailangan pa ng mas detalyadong training ang Ukrainian military. Samantala, muling itinaon ng mga Russian troops ang kanilang atensyon sa Donbas region sa eastern Ukraine matapos bigo nilang makuha ang Kiev. Ayon kay Kirby, ang Russia ay nagsasagawa na ngayon ng mga staging operations at naghahanda na rin silang magsagawa ng mas agresibo, mas lantaran at mas malaking ground assault sa silangan. Ang labanan sa rehiyon ay inaasahang gagamit ng mas maraming armored vehicles at artillery system kaysa sa ibang mga lugar dahil ang terrain sa timog silangang Ukraine ay mas patag at mas malawak. Samantala, ang mga plano ni Vladimir Putin tungkol sa pakikipaggiyera nito sa Ukraine ay dumanas ng isang matinding setback dahil nagsimula na umanong magdulot ng pinsala sa military-industrial complex ng Russia ang mga ipinataw na sanctions ng mga Western countries sa Moscow. Nahaharap ngayon si Vladimir Putin sa isang malaking problema habang ang Russian military ay nagdurusa dahil nagtamo ito ng maraming casualty sa parehong mga personnel at equipment ng bansa bilang resulta sa ginawa nitong palpak na pagsalakay sa Ukraine. Iniulat na sinisikap umano ng mga sundalo ni Putin na muling mag-regroup para sa isang inaasahang matinding opensiba sa eastern Ukraine at desperado na umanong sinusubukan nilang mag-restock at palitan ang mga nawasak na equipment. Ngunit sinabi ng mga eksperto na dahil sa mahigpit na ipinataw ng mga sanctions na nakatarget sa defense industry ng Russia, mahihirapan itong punan ang kanilang mga pangangailangan dahil umaasa umano ito sa mga imported na pyesa mula sa West. Ang pinakabagong sandata na naapektuhan umano sa ipinataw na import embargo ng mga Western countries ay ang Buk Air Missile System ng Russia na kung saan ang produksyon ay iniulat na itinigil na umano. Sinabi ni Lesia Vasylenko na isang Ukrainian MP sa kanyang tweet na mga sanctions ay gumagana, hindi na makakabili ang Russia ng mga components para sa kanilang Buk anti-air missile system. Ang produksyon ay sapilitang itinigil. Sa kalaunan ay mababawasan nito ang mga pag-atake sa Ukraine.
Ang Buk ay isang mobile, radar-guided surface-to-air missile system na mayroon umanong nakakatakot na reputasyon. Iniulat na isang Buk missile umano ang responsable sa pagbagsak ng Malaysia Airlines Flight MH17 habang lumilipad ito sa eastern Ukraine noong 2014 na ikinamatay naman ng lahat ng sakay nito kabilang ang ilang mga Briton. Napagpasyahan ng isang International Joint Investigative Team ng nasabing missile ay pinaputok umano ng mga Russian-backed na rebelde habang ang Malaysian aircraft ay lumilipad patungo sa Kuala Lumpur mula sa Amsterdam. Pinahinto rin ng mga Western sanctions ang produksyon ng mga tangke sa Uralvagonzavod ng Russia. Ang kumpanya ay ang pinakamalaking manufacturer ng mga battle tank sa buong mundo at pag-aari ito ng isang state corporation na Rostec.